Yan o, lunsin. Na. Under na. Recall. Ko, naberya pa kami guys. Yung ilisi namin nalaglag. Ayun, hinahanap pa oh.
Sayang na ito.
Pero sinagwan namin na wala ilisi namin, nalaglag.
Ay!
Ayan, dito na kami mga idol. Ayan, timplahan na. Eh, gutom naman. Na, ispat kuwasa be.
Ispat na,
Di, kuwasa. Ayan oh. Pupunta kami ng Sperm Island, mga idol.
Yeah, guys.
Ayan oh, mga tropa ko. Yan, sige. Ayan na, yan na mga guys. Ay, balik sa to. Ay, wala. Call. Palitag sigilo ato kaw. Kuha sa kuan mama to. Kwarta. Palit og sigarilyo. Gasolina man ay.
Tara guys.
Tara, tara, tara.
Kilawin guys.
Ayan oh.
Masarap, guys.
Namin sa Sperm Island.
No, napa sila.
Ha?
Napa sila dito.
Madilim na guys. Mag-island hopping kami doon.
Overnight.
Ayun yung barko. Malapit lang kasi kami dito sa Daungan. BE naman, gabi. Ayan mga idol, malapit na tayo sa barko. Barkong yan, no? Tapos meron doon nagdi-discharge ng krudo. Yan na, yan yung bangka namin na sasakyan. Ito na guys, ready na oh. Mga tuba oh. Oh, ang dami namin oh.
Yung iba nandun pa oh.
Ano pa sila?
Tara guys, oh. Dito na sila guys. Kakaalis na kami.
Sakay kami ng Panginoon, guys.
Tao ni Mego ni gamay ra man to.
Punta kami sa malayong Kami pupupran.
Ang problema lang ang 13 ka tao ay upat ka buok.
Libuan.
Wala na timplahe.
Kay kahit to.
Yan oh. Lunsin. Na, ni Makandar.
Hop, no, come on. Hop, na agak ng cellphone mo, yo, kahit na to.
Na. Andar naman na kanina. Oh, andar na. Pupunta na kami sa isla. Ari daw, Arikol. Ko, naaberya pa kami guys. Yung ilisi namin, nalaglag. Ayun, hinahanap pa oh.
Sayang na pudong ito.
Are isa ikot be.
Asa man dapit dong?
Ispat na mama.
Ay, kuha na ba kay di ko kakuan.
Una na sulod sa kuan. Kuan buksay na to.
Oh.
Ay, gay. Sayang ba?
Sus, naaberya pa kami.
Ay, buksay na, buksay.
Naaberya. Hinahanap pa niya yung ilisi oh. Mababaw oh. Sayad kami, sumayad.
Nara ko diri da, dapita rin.
Ay, gilas ni. Itong kuha, tumlap.
Pero sinagwa namin na wala ilisi namin, nalaglag.
Ni. Edi.
Yan mga idol.
Ay, ato naman ka.
Na. Dito na kami mga idol. Sinagwa namin kay nalaglag yung pala namin, ilisi. Dilim naman.
Kakaliro.
Na, nami sigbin oh. Saan ito kadagan sigbin?
Ayan, dito na kami mga idol. Sa puting buhangin. Ayan, timplahan na. Eh, gutom naman.
Spot, spot.
Pero,
Te, te, te. Tuno na.
Na, ispat kuwasa, be.
spot na gawidog-pidog na.
Di, ko kuwasa.
Yati. Wag, ano alam?
Kagin sa mana.
Ha?
Kagin sa mana.
Green.
Clean.
Ihatag lagi ato.
Wala.
Para. Yan sa luto lang.
Asa ba to sila?
Ay, bugsay, balik, balik sila, balik.
Si ba niya?
Clean.
Opsi? Si Uncle?
Angkol.
Kaon to pala lagi. Ito malog.
Na pagtukar na. Pagtanggi, galindag ni pagtukar.
Linaw mo lagi oh, hayag oh.
Ay, okay mo.
Bisag way flashlight. Kinalaw dong, kinalaw dong.
Bata pa.
Ah.
Bata pa pero taas na pataas experience.
Ayan oh.
Ito, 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 ito.
Ang manok, ang manok, ang manok, ang manok. Ang manok, ang manok.
Ang manok, sige.
Luto, luto, luto.
Manok, ang yan, kanin namin guys oh.
At saka luto. Luto. At may plato pa, may plato pa.
Yan oh. Okay, okay na yan.
Ano, ay, ano ko. Sulod taro na.
Lison man kayo mag-video oh. Huwag kayo flashlight nga.
Sige kayo
Siga kayo oh. Ano?
Sige sila.
Ay, mga tropa oh. Gabi kasi.
Kanina ito. Yung ano, pag ay. Alas 3, alas 2. Ito.
Pirik-pirik mo lang yan ah.
Nangamo na.
Lilibutin natin to kung lilibutin namin guys kung gaano kalaki itong Sperm Island na to. White Sand. Isla ito dito sa amin. Dito to, dagat, dagat, dagat. Ganyan mo. Ayan oh, dagat guys oh. Eh, doon, doon, doon. Yun oh, laki.
Marami palanggam oh.
Lah, langgam. Dito, dito, dito. Tanawa to. Mga ibon guys. Ay, tara, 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 tara. Wala sigbin diha. Wala. Daming ibon guys oh.
Nara, lumipad na.
Para. Silipara na. Ang dami. Ayan oh. Iwagi, iwagi ba? Silipara mga ibon.
Hala, nandito pa.
Ayun oh. Ayun yung iba. Sa balik na tanong. Nakakatakot dito. Baka may aswang. <laughs> Ayun, nandun sila oh. Kasama namin.
Malayo pa.
Ang layo pa. Hmm?
Sakit lang pa.
Sakit sa paa pag naapakan mo.
Nandun yung ano, lupa guys, oh. Sa may barko, oh. Oo, dito kami sa gitna ng laot eh. Gitna ng dagat eh. Dito yung mga tropa. Yan na, yun. Hanggang doon, oh. Dikit na kayo. Wala, pagkakita na eh. Wala, yun.